Say good afternoon. Say good afternoon, Puppy. Say hello and good afternoon, Puppy. Say hello and good afternoon to your viewers. So, sige mo lang ni katugon ni bataan eh. Guys, good afternoon, guys. So, ayan, napakainit ng panahon mga palangga. Tingnan nyo po guys, oh, kitang-kita po ang kainitan ng araw. So, time check here is around one P M Napakainit guys ng one P M So, good afternoon everyone. So, mao ni ang akong update karon ni Puppy guys. So, nami diri sulod sa tindahan mga palangga. As you can see guys, kita kayo ang kainit mga palangga oh. one P M pa ang oras ngayon dito sa Pilipinas guys. Napakainit talaga. So ayan si Puppy oh, nagatubang Miss Electric Pan guys. Nang ganina ra ng electric pan og tuyok mga palangga, plus nandyan dalawang tring itlog. Ayan, kanina ra na siya nagsigtuyok diha mga palangga kay bisan nagsige na siya tuyok ang electric pan guys. Grabe kainit. Tingnan niyo po mga palangga oh. Napakaraming pawis ng aking liig. Dahil po guys, napakainit. So time check here is around one P M So yan, dito lang po muna kami magtambay ni Puppy guys. Dahil po mainit po sa loob ng bahay. Yan, at the same time, naghihintay din kami ng customer dito mga palangga. So ito po si Puppy oh. Init na. Init no? Na imong bulhibo nangalak nanga kuan imong bulhibo nak nangatangtang nak. Upo anak. Bless mama anak. Taga Santo, kaluyan kas Ginoong Hesus, Mama Mary. Ayan po mga palangga, pinagmano ko si Puppy. Ah, tinuturuan ko palagi siya ng uh, magandang asal guys. Para yan, lumaki siyang uh, magalang sa kapwa guys. So ayan, naiinitan po dito si Puppy guys. Ayan. Ayan, as you can see guys, si Puppy oh. Parang mayroon siyang iniisip, mayroon siyang pinakikinggan, at inaantok siya guys. Yan, pati lamok, kinakagat ako ng lamok mga palangga. Grabe ng mga lamok eh. Motoron dani nak. Lain kig tingog nak. Kabati ka nak.
Murag motor gyud dani nak. Ayan po guys, shout out everyone. Today is November twenty-seven, two thousand twenty-five. Araw ngayon ng Huwebes mga palangga. At okay lang po ang init mga palangga. Importante walang bagyo guys at walang lindol. Oro gani siya pinaka-importante guys. So na mayroong dumaan na motorsiklo mga palangga, ang ingay. Ang ingay guys, napakalaki ng boses ng motorsiklo na dumaan. Ayan, kinakagat ako ng lamok guys. Daming lamok. So yun po mga palangga. Ah, kanina mayroon po akong customer. So ngayon wala na po. So nakahigayon ko kuan guys, naka, nakahigayon ko og video ni Puppy. So kanina doon po si Puppy sa loob ng bahay natutulog. So kung hawon siya guys, naa ra man say tubig didto. Naa man na siya tubig nga akong giandam daan para kung uhawon si Puppy, makainom ra siya dayon. So ayan, good afternoon. Ito lang po muna ang aking update ni Puppy guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Konnichiwa to all. Yan, happy blessed Thursday.